Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys ay nagpa-plan kami ng mga anak ko at kasama yung aking pamangkin at with uh, kanyang pamilya din. Kasi ito yung araw na alis na ako dito sa Abra ulit at babalik ako na naman sa ibang bansa kasi kailangan na naman po bumalik para sa family na umaasa sa akin. So, samahan nyo kami mag-dinner sa labas guys. At para mabanding ko pa yung mga anak ko kahit saglit lang ulit. So tara na guys, samahan nyo ako. Ang lakas pala ng music dito guys, kaya papatayin ko ng ano, boses. So ayun na nga guys, andito na kami sa restaurant kung saan kami magdi-dinner ng mga anak ko at aking pamangkin with her family. So masaya ako guys na kahit konting oras pa ay makakasama ko pa tong mga anak ko. Kasi babalik na naman ako sa reality na kung tinatawag ng mga O F W ay babalik na sa ibang bansa, ay ibig sabihin ay babalik na sa normal ng buhay. Kailangan kasi bumalik sa ibang bansa para sa mga anak na nag-aaral pa. Kasi mahirap naman ang buhay dito sa, sa Pilipinas kung dito ka mag-i-stay. At ayan na nga guys, ay nag-aantay kami ng aming order. Medyo matagal-tagal yung order namin dahil boodle fight ito guys. Ah, ito palang restaurant na ito na napili nila ay pang boodle fight ang pagkain dito guys. So ay, habang inaantay namin yung order ay nagkukulitan pa sila. At medyo hindi ko lubos uh, alam kung paano yung feelings ko tong gabi na to. Masaya na malungkot guys. Dahil nga at ako'y aalis na naman, maiwan ko na naman ang aking mga anak, ay napaka sakit naman sa kalooban. Pero kailangan talaga na patibayan ng loob para sa kanila guys. So habang hindi pa dumadating yung aming order guys, ay kami ay nagbabanding-banding muna, nag uh, hahanap pa ng may order ulit.
Ayan. Ito yung kabuuan ng restaurant. Ito, napakaluwag guys. Um, seven, seven thirty yata na nandyan na kami pero kukunti pa yung tao. At ito na nga guys, inaayos na yung aming lamesa at uh, ilalagay na yung aming pagkain. Sa wakas guys, ay naantay din namin. At ito na nga, ilalagay na nila. Yeah. Parang excited na kami dahil gutom na gutom na rin kami <laughs> ngayon. Ayan, iniroll na guys yung plastic kung saan iibabaw yung aming pagkain. Ayan guys. Napakalakas kasi ng music dito sa restaurant na to kaya ibo-voice uh, cover ko na lang guys. Sayang at uh, may, may music kasi hindi ma marinig yung mga pinagsasabi namin dyan. Kaya lang sobrang lakas sa music. Kaya mas better na lang na ganito na lang guys. So ayan na nga guys, nakabera na ng plastic yung lamesa at ilalagay na yung aming kakainin. At tignan natin guys kung ano yung mga in-order ng mga anak ko. At sila na yung nag-order dahil sila yung sanay dito na nag-order. Eh, ako naman ay hindi ko naman alam kung paano mag-order dito kaya umaasa na lang ako sa kanila. Pina, bahala na kayo sa buhay niyo, sabi ko. <laughs> Kaya yan, ewan ko lang kung ano yung mga in-order nila guys. Kaya matitignan na lang yan mamaya. So, parang naman napakadami naman yung in-order nila at ang daming plastic. May paloob, may paibabaw pa nga guys. Oh my gosh. Napaka ganda naman ito. First time ko lang tong uh, pumunta dito sa restaurant. Parang bago lang ata dito. Wala pa noon. Ngayon lang ata ito. Ngayong pagbakasyon. Nung nakaraang bakasyon ko guys ay wala pa ito. Ngayon pa lang ako nakapunta dito sa restaurant na to. Ayan, natapos na nila na kaberan yung lamesa at ilalagay na yung aming pagkain. At ayan. Sayang naman yung mga pagkakataon ng ganito para makasama mo pa kahit saglit yung mga anak mo, di ba?
Kasi matagal na naman bago mo sila makasama, kaya pagkakataon na ito para ay maka-, makajamming mo pa sila. Ayan na nga guys, dumating na yung isang order namin, yung Shanghai, para dun sa mga bata dahil mahilig sila sa Shanghai. At ito na nga si Kuya, inaayos na yung aming pagkain, nilagyan na ng kanin sa ibabaw ng lamesa. Ayan. At parang kukunti yata yung rice sa dami namin. Hindi ko alam kung kasya ba yung rice o hindi. Ay nako, parang gutom ata ng aking mga kasama. <laughs> Ay, first time ko lang ito makasama mga anak ko ng ganitong boodle fight. Kaya go mga anak. Ayan, nailatag na yung kanin at ilalagay naman yung aming mga ulam. At meron pang coke na kasama. Ayan, tingnan natin guys kung paano nila ilalagay, seset yung pagkain. Maganda din to, no? Para wala ka ng hugasan. Diyan na lang, oh. Ang ganda naman na restaurant nito. Wala na silang hugasan. Tatanggalin na lang dun sa plastic kasi tatapon sa basura. O, diba? Nakamenos pa sila ng sabon at saka tubig. Ay, magandang idea to, guys. O, diba? Nilagay na ng, may nilagay sila na isda, pusit, at saka, ano pa ba yung nilagay nila dyan? Sili talong, at saka baby corn ang nakita ko dyan, guys. Ayan. Ah. At si kuya naman masyadong uh, seryoso paglagay dyan sa pagkain. Kinakausap ko siya dyan pero hindi siya nagsasalita, guys. Seryosong seryoso sa buhay niya. Baka bawal sa kanila yung makipag-usap sa customer. Kaya yan. At medyo ready-ready na ata. At nakapwesto na yung aking mga anak. At ready na na mag-fight. Ayan. Kanya-kanya na to. Kanya-kanya na to, guys. Ready na. Ayun na nga, ready na ata. Meron pa ba? Wala na ata silang nilalagay. So, ready na ata, guys. Ayan na. At na-setting na ni Kuya.
Oh. Okay din. Pag naubos mo na yan lahat, naku, busog na busog na kami kung naubos na yan lahat. Marami man yan. At meron pang pahabol si kuya. Ah, meron pa palang extra sisig guys. Ayan, pumesto na ng aking dalaga. At ibig sabihin noon ready na. Ayan, nagbibigay ng mga gloves at kailangan natin ng gloves dyan dahil walang hugasan ng tubig yan. Walang hugasan ng kamay, kaya kailangan natin ng gloves. Gloves ng labanan dito. <laughs> Kaya, ang tanong, kaya-kaya namin to lahat ubusin. Abangan guys kung ano mangyayari pagkatapos nito. Oops. Ayan. May, may ano din, sugpo ata yan guys, rim. Tahong. At saka isda. At saka baby corn nga. At talong, okra. Yun lang ang laman nung pagkain na yan guys. Isda, tapos yung malalaking hipo, yung shrimp. So ayan na nga guys, kumakain na kami at binabanatan na ng mga anak ko at mga kasamahan namin ng pagkain. Ayan, at nilagay ko dito sa tabi yung cellphone, kaya puro ulo lang ang nakikita namin dahil mababa yung cellphone kung saan namin ipinatong. Dahil busy-busy na kami sa aming pagkain. Ayan. <laughs> Kanya-kanya ng subo. Titignan nga natin kung maubos ba namin yan lahat, guys. Oops. At nalaglag pa ata yung cellphone. Oops. Ayan. Ang mga subo namin ay ang lalaki. <laughs> Ay, ganun. Dapat yan maubos dahil pag hindi yan naubos, sayang naman. Dahil hindi mo naman yan makukuha na dahil nga inilapag lang yan dyan sa lamesa yung pagkain. Ayan. Nag-extra kami ng sisig. Kung gusto mo talaga mag-extra pala dyan, may extra ding yung, yung set na in-order mo kung gusto mo mag, mag, uh, extra, pwede din guys. Pwede extra bayad din yun.
At ayan na nga, fight na, fight, fight. Wala nang ibikan, sige, sige nang kainan na. Wala nang pansinan. <laughs> Sige lang. Ay, ito yung mamimiss ko sa mga anak ko, yung bagbabanding namin, yung ano, dahil ang bilis naman ng araw. Parang gusto kong pigilan ng araw pero hindi talaga pwedeng pigilan guys. At hindi naman tayo pwedeng mag-extend kasi kailangan naman natin magbayad ng another ticket kung mag-extend. Kaya masakit man sa kalooban pero talagang gagawin mo pa rin na iiwan sila dahil kinakailangan guys. Para din naman sa kanila itong ginagawa ko, kaya ganun talaga ang buhay, may mag-sacrifice para maggumanda yung buhay ng pamilya ni pamilya. At yan na nga guys, ay tahimik ang lahat. Busy sa pagsusubo at wala nang pansinan. Pero hindi nagagalaw ang ulam ata, puro kanin ata ang kinakain nila, walang puro kanin lang ang kinukuha nila, hindi sila kumakain ng ulam. Tignan nyo guys. Ayan. Maunang maubos yung kanin kaysa yung ulam kasi mas marami yung ulam kaysa yung kanin na inailatag. Pero may extra kanin din na hindi nailatag. Kaya ayan. Busy-busy ang mga people sa pagsubo ng kanin. Ayan. <laughs> Sinatawanan ako dahil nga ang laki daw mga subo namin sa video. Pero sabi ko, okay lang yan. Minsan lang naman. Di ba? Ay, mamimiss ko kayong mga anak. Kaya pagbutihin nyo para malapit na tayo magkakasama ng matagal. At ito na nga guys, naubos na namin at ito na yung ano nangyari dito sa lamesa. <laughs> Parang nabagyo, nadaanan siya ng bagyo guys. Wala nang natira. <laughs> Talagang ubos, ubos talaga guys. May kunti-kunti sigurong naiwan at kinuha pang pagkain ng aso. Ayan, ibabalot yung mga naiwan na tinik para sa aso namin dahil may mga aso kami. Yan, kaysa naman itatapon din naman nila, ibibigay na lang natin sa aso para pakikinabangan pa nila.
Ayan.
Oh, nalpas da ng ano.
At ayan na nga guys, ay tapos na.
Kung nagsala-sala nga kalkalpas guna.
Grabe ang nangyari sa lamesa, di ba?
Agpendix kanto lang ata.
So ayun na nga guys, lumabas ka na kami sa restaurant, nandito na kami sa parking area at uh, uuwi na kami. At inaantay lang namin yung asawa ng aking pamangkin para doon sa pagdadrive ng kanilang van at ako'y nakiban lang. So ayan na nga guys, at uuwi na kami.
Tayo.
So ayun na nga guys, tapos na kami kumain at nandito na kami sa bahay. Ay sa wakas ay tapos na isang gabi at bukas ay aalis na ako guys papuntang Manila at doon na naman ako uh, mag-antay ang aking flight. So hanggang dito na lang ang aking vlog for today's guys. Thank you for watching. God bless and mabuhay tayong lahat. Thank you.